Si Jessica Elizabeth Sanchez ay isang pambihirang halimbawa na kung paano ang talento, determinasyon at ugat ng lahing Filipino ay maaaring umangat sa pandaigdigang entablado. Ipinanganak noong ika kuwatro ng Agosto nineteen ninety-five sa Chula Vista, California. Si Jessica ay bunga ng pagsasama ng kulturang Filipino mula sa kanyang inang si Edita Bugay na tubong Bataan at ang Mexican-American na si Gilbert Sanchez, isang petty officer sa U S Navy Reserves. Bilang panganay sa tatlong magkakapatid, lumaki si Jessica sa isang simpleng tahanan sa East Lake, Chula Vista na puno ng pagmamahal at suporta, lalong-lalo na sa kanyang likas na hilig na musika. Mula sa murang edad, kapansin-pansin ang natatanging galing ni Jessica sa pagkanta. Dalawang taong gulang pa lamang siya ay marunong na siyang umawit. Sa edad na sampu, sinubukan niyang sumali sa America's Got Talent noong two thousand six kung saan umani siya ng paghanga mula sa mga hurado at tagapanood sa kabila ng kanyang murang edad. Bagamat hindi siya nakapasok sa huling yugto ng kompetisyon, hindi ito naging hadlang sa kanya upang patuloy na magsanay at umunlad sa larangan ng musika. Sa mga susunod na taon, naging aktibo siya sa pag-upload ng mga cover songs sa YouTube kung saan mas lalong lumawak ang kanyang tagahanga. Ang pinakatampok na yugto ng kanyang karera ay dumating noong twenty twelve nang siya ay sumali sa ikalabing isang season ng American Idol. Sa edad na labing-anim, umani si Jessica ng papuri mula sa mga hurado at milyon-milyong manonood sa buong Amerika at iba't ibang bahagi ng mundo dahil sa kanyang malalim at makapangyarihang boses. Isa sa mga pinakamatinding performance niya sa palabas ay ang bersyon niya ng I Will Always Love You ni Whitney Houston na binigyan ng standing ovation at tinawag na isa sa pinakamagagandang rendition sa kasaysayan ng Idol. Nakapasok siya sa Grand Finals at nagtapos bilang first runner-up, isang tagumpay na hindi matatawaran. Matapos ang Idol, agad siyang pumirma sa isang recording contract at inilabas ang kanyang debut album na pinamagatang Me, You and the Music noong twenty thirteen. Ang album ay tumampok ng mga kantang tulad ng Tonight na kinanta niya kasama si Ne-Yo. Bagamat hindi naging mainstream hit sa lahat ng charts, nagpakita ito ng malaking potensyal at versatility ni Jessica bilang isang recording artist. Noong twenty fifteen, naglabas siya ng isang Christmas E P kung saan kanyang inawit ang mga klasikong holiday songs na Silent Night at Santa Baby. Sa mga sumunod na taon, naging mas independent ang kanyang karera at naglabas siya ng mga singles gaya ng Stronger Together na ginamit pa sa twenty sixteen Democratic National Convention bilang awit ng pagkakaisa. Bukod sa pagiging singer, nagtanghal din si Jessica sa telebisyon. Noong twenty thirteen, nag-guest siya sa sikat na seryeng Glee bilang Frida Romero, isang talented na vocalist ng grupong Vocal Adrenaline. Doon ay pinamalas niya ang kanyang husay sa mga kantang Clarity at Wings at muli, pinatunayan niyang hindi lamang siya isang mang-awit kundi isang all-around performer.
Sa kabila ng kanyang mga tagumpay, nanatiling grounded si Jessica. Noong twenty twenty-one, ikinasal siya kay Ricky Gallardo, isang lalaking nakilala niya sa simbahan noong twenty seventeen. Mula noon, naging mas bukas siya sa pagpapahayag ng kanyang pananampalataya at pamumuhay na nakatuon sa espiritualidad. Narito ang ilan sa mga kilalang kontrobersiya at issue sa buhay ni Jessica na matagumpay niyang hinarap at pinasinayaan sa publiko. Matapos ang kanyang pagiging first runner-up sa American Idol Season eleven noong twenty twelve, umusbong ang matinding reaksyon mula sa fans na naniniwala na siya ay kinubli at hindi karapat-dapat na mawala kay Phillip Phillips. Maraming sumigaw na may voting irregularities at na may hindi karapat-dapat na voting bias laban sa lahing Filipino-Mexican-American. Noong Mayo twenty twelve, ang Migrant Heritage Commission ng Philippine-American Community ay humiling ng mas malaking transparency sa Fox T V hinggil sa kabuuang bilang ng boto at distribution nito. Ngunit tinanggihan ito ni Jessica. Ayon sa kanya, it was completely fair. Phil deserves to win. Bagamat may audience speculation, si Jessica mismo ay nagpahayag ng respeto sa resulta at itinuring patas ang kompetisyon sa kanya. Sa kanyang pag-akyat sa entablado noon, hinarap ni Jessica ang mga patutsada na nagpapatunay ng isyu sa racial bias at diskriminasyon. May mga nagsasabing nalimitahan ang kanyang suporta dahil sa kanyang lahi at may ilang netizens na nagsabing hindi siya tunay na Amerikana. Inilipat niya ito sa kanyang awiting Us, isang power ballad na isinulat niya kasama ang ibang Asian-American artists bilang tugon sa mga hamong kultural at diskriminasyon sa industriya. Bilang public figure, nakatanggap si Jessica ng maraming online hate remarks mula sa panlait sa kanyang itsura like a monkey hanggang sa death threats at diskriminatoryong paminsan. Lumalaking issue ang cyberbullying at body shaming na dinanas niya. Mayroon din siyang naibahaging karanasan sa stalkerish na tagahanga at invasive na encounters na hindi niya masyadong nabanggit ng detalyado pero kinilala niyang hindi magaan. Noong Hunyo twenty twelve, inatasan si Jessica na awitin ang U S National Anthem sa laban nina Manny Pacquiao at Timothy Bradley. Nagdulot ito ng sama ng loob sa isang Filipino fans na akala nila dapat niyang awitin ang Lupang Hinirang dahil itinuturing nilang siya bilang isang Filipina sa Amerika. Ang generation na ito ng pagkatalo na sa simbolikong representasyon ay nagbunsod ng online uproar. Noong Abril twenty twelve, siya ay nakasama sa bottom three sa American Idol at muntik nang ma-eliminate. Ginamit ng judges sina Jennifer Lopez, Steven Tyler at Randy Jackson ang kanilang judges save para iligtas siya sa pagsali sa finals. Ito ay humantong ng debate kung mayroong favoritism dahil sa sobrang papuri ng hurado sa kanya. Sa kabila ng lahat ng ito, si Jessica Sanchez ay nananatiling mapagpakumbaba, hindi nagreklamo at patuloy na ginamit ng kanyang boses, hindi lang sa musika, kundi para ding simbolong nagpapatunay ng mga talento at karakter ay higit sa kontrobersiya. Nanatili siyang inspirasyon sa maraming kabataang nangangarap lalo na sa Filipino-American community.
Muli siyang nagpakita ng katatagan at inspirasyon nang bumalik siya sa America's Got Talent ngayong twenty twenty-five. Sa kanyang pagbabalik, kinanta niya ang Beautiful Things, isang emosyonal na awit ng pag-asa at muling pagbangon.
These beautiful things that I've got, please stay. I want you, I need you, God.
Sa pagtatapos ng kanyang audition, tumanggap siya ng Golden Buzzer mula kay Sofia Vergara at inihayag niya ring siya ay nagdadalang tao sa kanilang unang anak. Ito ay isang full circle moment na nagpaalala sa lahat kung gaano nakalayo ang kanyang narating, mula sa batang umaawit sa entablado ng A G T hanggang sa pagiging isang ina at artista na hinahangaan sa buong mundo. Sa kabuuan, si Jessica Sanchez ay isang huwaran hindi na lamang sa larangan ng musika kundi pati na rin sa personal na buhay. Ang kanyang tagumpay sumasalamin sa katatagan ng mga Pilipino at sa kakayahang umangat sa kabila ng mga hamon. Hindi lamang siya isang tinig ng kahanga-hanga, siya isang simbolo ng pag-asa, determinasyon at pagmamahal sa sining. Sa bawat awit na kanyang ibinabahagi sa mundo, isinasabuhay niya ang pangarap ng maraming kabataang nais makilala, marinig at mamuhay sa musika.
My name is Jessica Sanchez. I'm from San Diego. I'm eleven years old and I'm a singer.